Ito yung ano, maraming namatay dito.
Ito nagligtas, oh.
Mao, yan yung hero pala. Maraming niligtas. Tapos marami dito yung namatay, yung pagoda. Yung sa bangka.
Pagoda.
Nano ini di, ano, Kuya Rico, ilog? Ilog. Ilog ng Bocaue. Napanood ko dati yun sa ano, sa TV. Pag nalunod kasi yun dun eh, yung bangka. Kaya nalunod, sobrang daming tao. 1993 naganap yun. Papunta kami sa kara Kuya Mako. Tito namin yun. Kuya lang yung nakasanayan yung pagtawag. Kuya. Dito kami dumaan, shortcut. Mas maganda dito kasi ano, presko. Ay, sasakay tayo? <laughs> Nakaka-experience tayo.
Pag mapamonumento ka, MacArthur Highway, dida an sakay mo, singko man lang tawid.
Dito delikado kay tabi sa ano, sa salog. Ay, delikado ito eh.
Ano yan dyan? Kainan. Malampahayahayan.
Inuman ito.
Hindi, abot na ito, dida.
Dire.
Ha? Hindi, hindi.
Baka na si Maki. Da. Baho ni Maki. Amo man na gani. Lalaki na ito, mahiyaw. Bago ito lalaki, bago ang tricycle. Masakay pa sakayan. Sakay wala, ato ang katig, bago ang lalaki. Magkali.
Eh, paano kuya pag isa lang pasaheros, magkano?
Ganun pa rin.
Ah, ganun pa rin.
Adi na, adi na. Maduong na.
Kabila yan.
Sa kabilang ibayo.
Ah, iba-iba kayo ruta.
Sa akin dito. Suki. Iban, iban suki.
Oo, para walang away, di ba?
Kung dagat ito, may syuko eh.
Dapat may pisi, mayroong kalubid. Pag gustong magpalibre, hilain mo lang.
Makadaan yung bangkang de motor dyan.
Eh, bahala, bahala na.
<laughs>
Gusto niya.
Yung mga driver ng bangka malalaki.
Malo, mag-ano siya, malo, gustong maligo eh, di hilain mo na. Sa pista dito, sigurado.
Dagsa.
Sa pasahero. Sa pasahero sa linggo.
Dagsa si kuya.
May karera dito sa, bukas yata karera, no? Linggo, umaga?
Nakatawid na kami.
Swerte siya.
May shortcut.
Nakaswerte siya, tatlo.
Oo.
<laughs> Kaya isa-isa pasahero.
Kabayan.
Nandito na kami sa highway.
Mga biyahe mo rin dito na ba?
Maka-shortcut. Tagpira man ang pamasahe?
45.
Ah, apikiyay naman lang yun, ano. Malapit naman pala. Tawid tayo, Manoy Dodoy. Nabasa ni mo, ano? Ako din nabasa, konti. Nandito na kami sa ano, nakasakay na sa jeep. Malapit na kami papunta kay Kuya Mako. Ayan yung Philippine Arena. Andito na tayo sa ano, paradahan. Ito kay Bossing. Ang hirap ng daan, ano. Puro putik.
Dito na kami. Dito na. Dito na si Kuya Mako. Sa katsera. May aratilis. O mansanita. Nahuhulog lang. Ulan-ulan. Nakukuha ako. Napakatamis nito eh. Ito ang lungga ni Kuya Mako. Kita daw, Tita Aning, adi si Kuya Mako. Nakaabot na kami. Puro ano, aratilis yung puno dito. <laughs> Ayan, oh, yung mansanita sa amin. Ito yung view dito. Ayan, yung ginagawa na yan. Train, shot ano, train. Papuntang ano, Divisoria. Diretso na yan. May asungot. Nandito kami nagtatambay sa bahay-bahay ni Kuya Dodo, ni ano, Kuya Mako. Yun si Kuya Rico. Nakatambay. Nag-aantay ng grasya. <laughs> Paulan na yata, kumukulog na. Mga kidlat-kidlat na.
Yellow.
Bibili kami ni Kuya Mako. May tindahan pala dito. Mga ulam.
Magkano ito adobo?
Naku, walang bote!
Ha?
Wala naman bote. Hindi na babalik yung bote ko doon
Eh, ako bahala pag ako magkukuha.
Eh, tatlo na.
Ako magsasauli. Yung nakabili kami ng Coke. At saka ano nila, pulutan.
Tara. Go. Kulang din 5. Ha? Oo, mamaya na pa. Ako na maghatid.
Saan tayo dito? Ito lang yung aking soft drink, tinapay with peanut butter. Tapos ito sa kanila. Emperador. Coke, tsaka yung ano, adobo daw yun. Ewan ko kung ano. Ayun na guys, bye-bye. Maingay na yung ano, may ginagawa dito. Mga truck.